Ayan guys, bababa tayo sa building natin kasi nakakaboring po sa taas. At sa pagbaba ko may nakita akong pusa dyan sa ilalim ng mga halaman. At yan, patingin-tingin na lang tayo dyan sa paligid ng building. Yan ang pangalan ng building namin, Garden Towers, sa may Makati. Okay. Tapos, ang sarap kasi dyan sa park na yan upuan pag sa hapon kasi mahangin talaga siya as in. Kung basa yung buhok mo, naku, matutuyo talaga agad dyan. Kaya maraming nagtatambay dyan yung mga lovers, ayan o. At may biglang umapit sa aking pusa. Saka sobrang lambing niya, gusto niyang magpalambing, ayan o. Yan, makipaglaro sana siya. At ang malupit dyan, yung mga pusa dyan sa park na yan, hindi talaga sila nagugutom guys. Kasi ang daming mga katulong na bumababa dyan, inuutusan ng mga amo nila na dalhan ng pagkain yung mga pusa. At ang pinakamalupit na dyan, may doktor yan sila. Mm-mm, may doktor yan. Ba, ano yan? Fully vaccinated ang mga yan. Mm-mm. Ayan, no. Malapit yung mga pusa na yan. Pag nakaupo tayo, no, malapit yan sila. Gustong makipaglaro. Ayan. Marami yan sila dyan. Hindi na yan sila nabubuntis kasi inaano na sila. Pikatlian. <laughs> Sa Bisaya, pag lalaki naman, yung tinatanggalan ng ano, para hindi na sila makapagbuntis. Ayan yung pagkain nila, oh. Sobrang dami talaga ang pagkain yan. Sobra-sobra. Parang na ano na ay umapo sa naumay na sa pagkain na yan. Tapos na yan. Marami kasing nagbibigay dyan. Kasi, pati yung amo ko nagbibigay ng pagkain dyan. Oo, hinahatiran sa baba. Yung mga pusa na yan. Tsaka libre yan guys ha. Pag gusto nyo mag-ano alaga, pwede yan. Manghingi kayo sa ano, nung nagbantay sa park. Yung Ayala kasi nagpakain yan. Kasi dito, Ayala kasi mayari dito sa banda dito sa may Ayala. Ayala, kaya Ayala. <laughs> Sa property dito mga Ayala ang may-ari. Sila rin nagbibigay ng mga doktor dyan. Inalagaan talaga yung mga pusang yan. Diyan lang sila, hindi talaga yan gumagala. Diyan lang sila sa park, paikot-ikot, nagtatago dyan sa ilalim ng mga halaman. At uh, pag maraming nakatambay ng mga tao dyan, lalapit yan sila. Gusto makipagharutan, makipagkulitan, ganyan. Oo, ano sila, malapit sila sa tao. Pero parang ano yung mga pusang yan, parang may lahi. O parang may lahi kasi malalaki yan sila sa personal, malaki ang mga pusang yan.
Maraming magtambay dyan ng mga tao. Diyan nga kami nagtatambay sa hapon, nagpapahangin. Sobrang lakas ng hangin dyan pag sa hapon. Mahangin talaga guys. Bye-bye guys!